Pero madami na po talaga nagpakamatay dyan.
Yan. Dami dyan, may nalulunod sa ano. Kasi minsan, yung mga hindi nakakaintindi, naliligo dyan eh. Siyempre, wala.
Pero nung araw po talaga, kinatatakutan niyo po yun?
Oo.
Nung araw.
Nung araw, nakakatakot. Wala na puntang tao. Ang nagpupunta lang, hindi nakakaalam. Pero kami, alam namin history kasi yan eh.
Ay, so yung mga nakakaalam.
Andyan nga yung tore, oh. Yung may tore dyan, oh.
Alin po, tore ng...
Yung mga sinaunang ano, yung tore, di ba ganun? Yung tore palang tore, yan palang, kaya pala ginawang tore yan. Akyat na tapos yung telescope na hindi gano'n.
Ah, meron pa po.
Doon lang nakikita sa taas kung, oh, andyan pa.
Meron pa po dyan?
Para lang yan pala purpose pala yung tore. Kikita nila yung kalaban kung may darating o wala kasi mataas yan eh.
Ano po yung panahon nun yan? Panahon-panahong Hapon o Kastila?
Kastila ata.
Panahon pa po ng Hapon po.
Baka hapon din sa Kastila. Tagal na dekada na eh.
Pero nandiyan ba po yung puno ng balete?
Yan pa siguro.
Idol Katuklas, dito sa may part na to.
Interview mo Pero
Kabahayan na siya. Kabahayan na siya mga Idol Katuklas. So, yun. Si tatay na interview natin siya. Kinuwento niya sa atin yung naging history nitong ano, pinagbigtian. So, kaya sinadya talaga natin kasi sa part ng vlog natin. Yun mga Idol Katuklas. Pupuntahan natin, bababain natin, sisilipin natin. Yun mga Idol Katuklas. So, dito tayo dumaan sa may part na ito para mapuntahan natin yung natawag nila ditong pinagbigtian. So, ayon sa kwento ni tatay, isa to sa kinatatakutan noon ng mga tao rito. So, kinatatakutan ng mga taga rito. Pero yung mga di nakakaalam, pumupunta rito, kaya nagkakaroon ng aksidente. Isa na rin to sa na-picture dun sa misteryo ng GMA7. So, curious tayo para mapuntahan natin itong balete na to. So, tara! Sana safe tayo dito.
Cut natin yung video muna kaya. Dinaanan natin, no? So, puro kabahayan na siya, mga idol. So, ito yung pinakamalaking balete. At yun, may ano pa dun, no? Ginagawa na pala siya, mga idol katuklas. Tabi apo. Ayun. So, nandito tayo ngayon sa tinatawag nilang Pinagbigtian. So, meron pa ditong mga ano, idol katuklas, oh. Alam niyo ba yan? Ayan yung papaitan na gamot sa sakit sa ngipin. Ito yung sinasabing balete na napicture sa misteryo na maraming inutang na buhay sa part na to. At para sa akin dito sa ambience ng location, mga idol katuklas, ay talagang kahit ano, madami ng tao, madami na ng kabahayan, creepy pa din. Ang ambience niya dito is creepy pa. Pakiramdam. So, bali hindi tayo nakakita, pero sa pakiramdam lang tayo, malakas yung pakiramdam natin. So, ang ambience dito is, pakiramdam ko is malakas pa sa part ng balete na to. Tabi apo, ramdam ko na may nakatira talaga rito, mga idol katuklas. So, yun nga. Mo, napakalalim ng ano yan. Yan. Yan yung mga idol katuklas. Kakahuyan pa dyan sa kabila, oh. Para siyang ampas. Diba? Mga idol katuklas, oh. Tabi po. Naputol na din yung ibang ano, kaya ginagawa na nga talaga. Ito yung Barangay Pinagbigtian, mga idol katuklas. Tubig, oh, linaw pa, oh. Ayon sa history, mga idol katuklas, panahon pa ng mga Kastila, noong unang panahon, madaming mga buhay ang inutang daw dito. At isa na rin daw dito yung mag-girlfriend, sabi nung nakausap natin matanda na binigtian, pinagbigtian ng ano, kaya tinawag tong Pinagbigtian kasi madami daw ditong nagpakamatay. Yung mga idol katuklas. So yung location, mga idol katuklas, medyo maiksi lang. So babae natin ito sa may part. Huh? Yeah. Oh. Iba, ano natin tong helmet. Hirapan tayo.
Kaya po. Yun, kaya creepy itong ano, puno ng balite. Pakiramdam ko may nakatira. Ah, puno pa dyan mga idol katuklas, oh. Puro pa puno siya, no? Part na yan. Comment down below sa inyo mga idol katuklas, sa mga solid followers natin yan at subscriber. Sa mga nakakakita, may mga open and third eye. Yan, sabi niyo po rito sa location na ito. So, tinatrabaho na talaga ito mga idol katuklas. At ayon nga dun sa kwento nung nakausap natin, hanggang ano na daw to sa may dulo. Gawing kalsada. Ay, kalsada. Gagawing kalsada. Lalagyan ng ampas. Sorry, sorry. Mali tayo. Lalagyan ng ampas. Meron pa ako nakita ano dito mga idol katuklas, oh. Ano to? Pakwan. Pakwan to eh. Ano mga idol katuklas, oh. Ampas, diba? At may poles pa dun, no? Siguro dun sila kumukuha ng tubig. Yan. So, ayon dun sa nakausap natin matanda, kwento niya, isa sa kinatatakutan nila talaga itong lugar na to. Isipin mo mga idol katuklas, nung hindi pa to moderno, hindi pa maraming kabahayan dito. So, baka pag pumunta ka rito, nung panahong kasagsagan pa ng creepy ng lugar, talaga siguro baka mapatakbo ka. So, iniiwasan nga talaga itong daanan daw noon. Kasi nung napanood ko sa vlog ni, ano, ni Misterio ng GMA7, damuhan pa yung baba, mga idol katuklas. Damuhan pa yun. Kakaiba yung ano dito, ambience ng pakiramdam ko mga idol katuklas. Alam ko meron talaga na nakatingin sa atin. So, tingnan nyo lang yung camera. Ganyan lang tayo. Meron dito. So, tatayuan yung balahibo ko at parang iba yung pakiramdam ko. Basta iba yung pakiramdam ko dito mga idol katuklas. So, kung may mga third eye dyan, comment down below kung ano yung nakikita nyo. So, napakahirap pa yung dinaanan natin mga idol katuklas. Para makarating tayo doon at iniwan natin yung motor doon. So, tabi-tabi na kasi yung bahay dito. Mga idol katuklas, oh. Yan. Tingnan natin.
Maiksi lang naman tayong ang ano natin dito mga idol katuklas kasi hindi masyadong ano. Oh. Ah, gumuho siya. Takot dan. Marasa yung ano dito. Oh. Gawa niya. No? Ganda ng ano po mga idol katuklas oh. Yun oh. Kaya kita niyo yan oh. Yun oh. Para siyang pools. Oh. Comment down below sa mga may third eye dyan, mga ano nakikita nyo dito oh, sa puno ng balete na to na kinatatakutan ng mga residenteng nakatira dito. Ah. Wow, ang huni ng ibon, nakakatakot. Mga idol katuklas. Yeah. Ah. Puro kabahayan nandyan nandito mga idol katuklas. Oh. Lumalabo yung camera natin. Maiksi lang siya mga idol katuklas. So hindi na natin naabot kasi yung mga damo dyan sa part na yan. So <laughs> panay turo tayo. So yun. Yun nga mga idol katuklas, at masilip din natin itong talagang pinagbigtian na ito na sinasabi. So part ng vlog natin, katuklas. So yun. Hope sa may mga third eye dyan, may mapansin kayo at may makita kayo kakaiba. So, comment down below. So yun mga idol katuklas. At dito na lang yung vlog natin. Bye-bye.